Hindi basta-basta ang kinaharap ng Pinay na nakatakas sa kamay ng militanteng Hamas sa Israel. Si Irene Repuela, isang caregiver na nagtatrabaho sa isang pamilya na nakatira sa Kibbutz Kisufim, ay nakaranas ng hindi niya malilimutang pangyayari sa kanyang buhay.
October seven po, around six thirty, um, nagising po ako sa alarm. Usually po is gumigising ako seven o'clock in the morning, but six thirty pa lang po is nag-a-alarm na. So, need ko po puntahan yung alaga ko para i-transfer siya sa safe room. Kasi yung room ko po is nasa safe room ako natutulog. So, kinuha ko po yung alaga ko. Nung sumabog na po yung bomba, after ilang minuto po is gusto gumamit ng toilet yung alaga ko kasi dalawa alaga ko, so need ko siya samahan. Nung lumabas na po ako, um, lumabas na po kami dala-, dalawa habang naghihintay ako sa kanya, nasa toilet siya, may nakita po akong da-, tao nakamotorsiklo, may dalang long firearms. At that time po is akala ko lang na army lang sila kasi bahay namin is katapat naman lang ng army base. So parang naging normal na lang po yun sa akin. Nung pagkatalikod ko lang po, naputok, pinuputukan yung bintana na doon ako tumingin. So kinakabahan na ako, tinawag ko yung alaga ko. So yung alaga ko, ang tagal niya matapos kasi ang hina na din po. So tinawag ko siya. Mga ilang minuto or segundo na lang din po, may narinig na akong tao sa labas ng bahay namin. And after that po is may nakita akong shadow sa main door namin kasi yung main door namin nakalock yun, nilalock yun paggabi bago kami matulog. So pinorse i-open, hindi ma-open. So that na time po is kina, grabe na po yung kaba ko. So ano po, um, nung pinorse po i-open yung main door namin, eh, ako naman tinawag ko yung alaga ko, di kasi mabuksan ng mga tao sa labas, so binaril yung main door namin. So doon na po ako tumakbo sa safe room, pero hindi ko siya totally nilock kasi ano, may tao pa sa labas, which is ang employer ko nasa toilet pa. So nung na ano po, nung narinig ko na po na pinagpuputukan po yung bahay namin, doon pa lang po ako lumabas para puntahan din po yung employer ko. So nung papasok na kami sa safe room, doon din po kami ulit narinig siguro ng mga Hamas. So yung nasa loob palabas, yung nasa labas papasok. So doon po kami pina-, nakita, doon na din po kami pinaulanan ng bala. Then after,
Anya, hindi maiwan ang kanyang employer na pawang matatanda na rin at hirap ng kumilos, kaya nanatili siya hanggang dumating ang rescue team.
naaawa ako sa kanila, eh, di din kaya ng konsensya ko na mabubuhay ako, tapos sila mawawala, tapos sa kamay ko pa, kasi ako yung nag-alaga sa kanila. So hindi ko kaya. So ginawa ko na lang is, ano na lang, parang Panginoon na lang nag-ano sa akin that time. Kasi yung labas-pasok lang sila sa toilet, dalawa sila. So ano, kung sino nalabas sa kanila, sumasama pa din po ako. Pero ganun pa din po, be vigilant na lang din po na bago lalabas, titingin sa mga anuhan na pwede pagtaguan ng mga tao. So buti na lang po, after thirty-five hours is na-rescue ako.
Ang pag-rescue ngayon sa mga individual na naipit sa digmaan sa pagitan ng Hamas at Israeli Defense Forces ay bahagi ng pinakamahirap na rescue operations na nararanasan ngayon ng mga rescue team. Ito ang inihayag ni Josh Wander, volunteer at international spokesperson ng Zaka Search and Rescue Team. Ayon kay Wander, hindi anya naging madali ang pagtulong sa mga nasugatan sa digmaan ngayon. Marami na silang nagawang operasyon, pero anya ito ang pinakamahirap lalo na at kinakailangan ding palakasin ang emosyon ng mga natutulungan nito.
Uh, the scale of this is by far the greatest we have ever encountered. Um, and we have seen a lot. Uh, we had a tragedy not, not so long ago, just a few years ago, where uh, forty-five men were, were, were killed in a, in a, in a very tragic, uh, um, disaster that happened in the uh, north of our country, um, on, uh, uh, in an area in a city called Meron. Uh, it was very, very difficult dealing with even the, the forty-five victims of that, of that tragedy. But here we're talking about numbers which, uh, are, are many, many times that, that amount. Uh, even the most hardened and seasoned, uh, volunteers that have been through many, many different, uh, um, different events are, are shocked and horrified by what we found. And, uh, and it's difficult, both physically, psychologically, for all of us to, to see this. Uh, what I can say is that we are a very strong nation, and, uh, this has created a very strong, uh, unity within the our society, a society which is traditionally very split.
Samantala, posibleng mas tumagal pa ang nangyayaring digmaan dahil hindi umano posible ang pagkakaroon ng two-state solution sa pagitan ng Israel at Palestine. Ayon kay Doctor Ghazi Hamad, miyembro ng Political Bureau ng Hamas, nauna nang umayaw ang Israel sa hakbang na ito.
No. Why? Because first of all, you know that President Abbas, he spent thirty years in negotiation and peace talks with Israel and did everything convince Israel to accept the two-state solution. But Israel, they, they, they rejected this. They refused this many times. They refused all the opportunities for peace in this region. It, so, uh, and they, they did the opposite. They did, as I said, that they fix and strengthen the occupation. They take small our lands. Now they destroy any opportunity for any political solution. So I think now we reach a conclusion that Israel does not want peace with the Palestinian, does not want uh, two-state solution. They does not even to, to recognize our national rights. They want us to be slaves and to be the victims of the occupation all the time.
Samantala, ayon sa Israeli Air Force, napatay sa operasyon nito ang isang senior Hamas commander na si Muatas Eid sa Southern District. Habang ang Al-Qassam Brigades naman ng armed wing ng Hamas ay nag-anunsyo ng nagpalipad ito ng maraming rockets patungo sa Israel. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, ito si Hannah Jane Sancho, S M N I News.